Bilang kawayan. Bilang lang ito. Parang kawayan ay. Bamboo shoot, labong, masarap ito, ginataan na may saluyot. Solve na solve ito. Kanina nga pagsilip dito sa kawayanan ay meron dito mga labong. Oh, ang dami niyan, oh. Yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, tapos dun apat. Yun, oh. Labong. Pag-araram ko eh. Kamu makupit enda kawa. Kamu makupit enda. 1-0. Ganito ya. Oh, masunod gina.
Ang Diyos, tigil man sa aray man. Sab 2-0. 3-0. Tatlo. Tatlong labong. Sa kanya. Tingnan. Kita nyo ay ito naman yung aking luya. Hindi pa siya ganun kalalaki. Hindi pa ganun katataas kasi kailan lang ito na itanim. Ang variety nito ay yung Hawaii. Hawaii variety, yung malalaking luya. Madamo na nga eh, dapat gamasan na rin ito. Ang dami ng damo. Tuloy lang sa pagtatanim. Ito, Hawaii. Dito naman nagtabas ako sa perimeter ng lupa ko. Ito yung mga pinakang pagitan ng lupa. Hanggang dito lang kasi yung lupa ko eh. Ito yan, yung puno ng nyog. Hanggang dyan lang. Tapos dito naman sa kabila, itatanim ko kasi ang mga pinya na ito sa pagitan na ng lupa namin. Ito naman yung pagitan. Yan, hanggang dun sa nyug. Yung pangalawang nyug pa. Yan yung pinakang straight niyan. Ipapang ano ko, ipapang tanim ko sa pagitan ng mga lupa. So ngayon, nagtatabas lang muna. Hihintayin ko lang na patutuyuin ko pa ito. Pag natabasan ko na, ipatutuyuan tapos sindihan ko para malinis. Pero yung pagitan lang naman ang pinakang lilinisan ko. Tatanim ko siya doon. Sayang naman kasi ang daming pinya eh. Ano. Ito na yung pangalawang lupa ko. Ito.
Kuha ka ta sako. Sinisindihan na namin para malinis. May namaktan dito. Tanglad, lemongrass. Second life. Lagi bilang mo di ko.
Diba?